Ito pa rin po ang CongTour Update. Alam nyo ba na ngayon pa lamang ay naghahanda na ang Department of Tourism ng kanilang mga safety protocols na ipatutupad nila sa mga hotel, restaurants at sa mga tour operators pagdating ng new normal. Kaya naman po pinaghahandaan yan para maging magkaroon ng kumpiyansa o maging confident ang mga turista sa pagpunta sa mga lugar na yan na talagang sila'y ligtas. Pero teka, nararamdaman niyo na ba ang matinding init ng panahon? Ako ho'y nararamdaman ko na rin yan. Kaya naman namimiss na natin ang mga beach na pinupuntahan natin dati tuwing summer. O paano ba yan? I-share nyo na ang mga larawan ng mga beach na yan na namimiss niyong puntahan at ito po ay ilagay sa aming comment section para makapili naman kami ng sampung larawan. Random ho, pipiliin ang mga ito sa ating Facebook page at di man naman sa ating YouTube channel. At syempre may papanalunan. Ang mga mananalo po dito sa ating Facebook page ay sampu, five hundred worth ng gift certificate mula sa Puregold at lima naman para sa ating YouTube channel. So ano pang ginagawa nyo? Mag-post na kayo ng pictures ninyo at lagi ho kayong tumutok dito sa CongTour page namin. I-like, i-share at sa aming YouTube mag-subscribe na. Ako pa rin po si Sol Aragones.